Okay bang bumili ng parts out? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, ano, parts out, no? Ano ba tong parts out? Ito yung parang sabihin na natin pagtitingi ng pyesa ng isang buong sasakyan. Okay, kumbaga, halimbawa yung sasakyan ay nabangga, total wreck siya, hindi na or nasira at hindi na gumagana. There was a time na yung isang seller o pwedeng ito ay isang talyer o pwedeng individual lang ano na ipapa-parts out niya na yung kanyang sasakyan. So kung okay bang bumili, yes, oo naman, especially kung maganda yung presyo ng bawat piyesang ibebenta niya at mas maganda pa nga na ikaw pa mismo yung magtatanggal. So ibig sabihin, makikita mo mismo kung ano yung pinanggalingang kotse. Ako personally, nakabili na rin ako ng ilang pyesa sa parts out, no? At ang binili ko nun is yung buong tambutso from the header going hanggang likod. Kasi yung tambutso ko, eh, nagloloko. Laging nagkakaroon ako ng check engine. Yun, kaya na-decide ko nang palitan yung tambutso, no? At yung kaibigan ko naman, binili niya yung oxygen sensor, yung dalawang oxygen sensor. Ang cost lang nun is 10,000 pesos. Kung ibabalyo ko yung buong kinuha ko na yun, pwede ko sabihin na mga 100,000 pesos yun. Sabihin natin yung oxygen sensor, 22,000 ng isa na brand new. Yung buong tambutso na yun, aabutin niya ng mga 50,000. So sabihin natin 100,000 pesos. Pero nabili ko lang ng 10,000 pesos. Yun nga lang, ako yung nagbaklas. So medyo, yun yung medyo mahirap lang doon. Pero kung okay bang bumili nito, yes naman, goods na goods yan. Especially kung maganda yung presyo at kayo mismo yung magtatanggal doon sa kotse. Kasi ito, may mga, ang problema nung iba, sabi nila parts out. Pero ang problema, binaklas na nila. Ngayon, hindi mo alam kung saan kinuha yung parts na yun. Eh paano kung yung pinagkuhanan pala na yun is gamit na gamit ng kotse? Kasi nangyayari lang naman talaga tong parts out is pag yung sasakyan is yung parang di na nila mapagana, total wreck na, o eh, sabihin na natin may mga pagkakataon dyan na ibebenta na rin nila, so pina-parts out na rin nila. So mas better nga yung parts out than yung ibenta nila sa bakal bote. Kasi syempre mura lang naman bibili ng bakal bote yan. So kung may mga pyesa lang din naman ng mga ayos pa, like yung iba dyan, binibenta yung mga alternator, yung mga compressor, minsan yung transmission, di ba? Yung halos yung mga pyesa binibenta, shock, pati ano, pati yung rim, mags, yan binebenta nila yan. At kumbaga, goods na goods kasi minsan ang ganda ng presyo nila eh. Maganda yung presyo ng mga parts out, no? Syempre, iba gusto lang mapera na, eh nangyayari yun. Kasi halimbawa sa akin, I think oxygen sensor yan, isa yan. Nakabili na rin ako niyan. At ito sa Mirage, ang original oxygen sensor nito is 22,000 o 25,000 na nga yata ngayon.
Sa Parts Out, pwede mo lang makuha yan ng mga around 3,000 to 5,000 per piece. So, kung good working naman yung sasakyan, so ibig sabihin, okay yung parts na yun. So, yun lang naman mga paps, no? Kung okay bang bumili, yes, okay lang. Basta ikaw yung magtatanggal at nakita mo kung sino yung pinagkuha na o nakita mo kung ano yung pinagkuha ng kotse. Wala namang problema. Kung tingin mo bata pa yung kotse, edi panalo ka. Okay? So yun mga paps, no, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.